Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Andito nga pala tayo ngayon, umattend tayo ng may appointment nga pala tayo ngayon dito, umattend tayo ng orientation sa World App. So ano ba itong World App guys? Ito yung pinaka easy money ngayon. Take note, easy money. Pagkatapos mong umattend ng orientation dito is magkakapera ka ng 2,000 to 3,000 depende sa crypto, kasi may libre silang crypto o yung worldcoin kung tawagin nila, no? Na libre yun, na ika-cash out mo agad yun ura-urada sa GCash mo, na itatransfer mo agad sa Philippine Peso. Siya nga pala, wala kang ilalabas na pera dito. Pupunta ka lang, pipili ka lang ng schedule mo kung saang lugar mo gusto umattend ng orientation. Halimbawa, kung saang lugar ka, saan malapit. Kalat nga pala yung mga lugar na kung saan saan sila nagpapa-orient ngayon. Halimbawa, San Juan, Makati, Malabon, Valenzuela, Bulacan, Binangonan, Rizal, Cavite. So pipili ka ng lugar kung saan ka malapit, tapos magsiset ka ng oras mo doon kung anong oras ka pwedeng umattend ng orientation. Ang kahalagahan lang dito sa orientation, dapat hindi ka malate, dapat sakto ka or nag-advance ka pa ng mga 5 minutes bago magsimula yung orientation, no? Nga pala, itong orientation na to is nagre-range lang to ng haba niya lang is mga parang yan, orientation niyang ginagawa na yun, no? Yan, pinapanood lang, papanoorin mo lang siya sa screen. So bali yung haba ng video na yun is nagkakahaba lang siya ng mga 15 to 20 minutes kung di ako nagkakamali. Ganyan lang siya kahaba. Tapos pagkatapos mo mapapanood yan, meron na ngayong physical na mag-orient sa'yo. Bali parang uulitin niya lang din yan yung pinapanood natin. Kung talaga naiintindihan ba natin, ganun lang kasimple. Pagkatapos niya, magkakaroon na siya ng verifying. Pupunta na tayo sa verifying. Pupunta tayo doon kung saan magkakaroon ng iris scanning. Ano ba yung iris scanning? Itututok natin yung mukha natin doon sa camera para ma-verify tayo na tayo ay talagang tao, authentic na tao, hindi tayo AI, yung artificial intelligence. Nga pala itong World App na to, binuo to ng CEO na ito na si Sam Altman ba yun? Sam Altman, dahil kay meron kasing iniwasan nila yung mga scammers kasi meron pala sa ibang bansa na nangyari na may nakatransaction siya ng online, tapos yung nangyari sa kanya, akala niya totoong tao yung katransaction niya, yung pala mga AI lang, ginaya yung mukha, ginaya yung ano, ginaya yung boses, naglabas siya ngayon ng $25 million. So na-scam siya doon. Kaya ngayon ginawa ito ni Sam Altman ba yung may-ari nitong World App na to sa pamamagitan ng yan, oh, yung mga camera na, no? I-scan ka lang dyan, tutukot mo lang yung mukha mo dyan, lalakihan mo lang yung mata mo para ma-recognize yung camera yung mata mo. Yan, mabasa niya. Mabasa niya yung mata mo. Tapos yun, pagkatapos na na-program na, okay na, lalagyan na nila ng libreng token o worldcoin kung tawagin nila, no? Ng halagang 54. So yung worldcoin nga pala nila ngayon is nagkakalaga ng 3,000. So kailangan mo lang magpaano rito ng 24 hours para mailabas mo yung pera na binigay nila.
Ito naman yung manual ng step by step kung paano may ka-cash out yung WorldCoin para mailipat mo sa GCash, no? Yan. Yung 54 WorldCoin na binigay nila nagkakabalyo ng 3,000 pesos. Nga pala, gagawa ko siya ng tutorial sa susunod na araw para ma-cash out natin yan step by step gagawin natin, no? Sa ngayon kasi inaantay pa natin yung remaining time niya na lumalabas na 24 hours kasi sa tulog ng 24 hours bago pa natin may cash out yun. Ilalagay ko nga pala sa description guys kung paano i-download si World App at kung paano yung step by step na magagawin nyo dito para ma-install nyo siya at kung paano mag-sign up. Ito naman yung kanyang actual orientation.
For us humans. Pero bukod sa mga benepisyo, may negative effects din ang AI. Catfishing, scam bots, identity theft, disinformation. Ilan lang yan sa mga scam na ginagamitan ng AI. In Hong Kong, a finance worker at a global company was duped into transferring $25 million to scammers using deepfake technology. Ginawa niya ito pagkatapos ng isang online meeting kung saan kamukha at kaboses ng mga dumalo ang mga katrabaho niya. Pero ang totoo, mga deepfake pala sila. Just imagine taking a video call where your colleagues or loved ones aren't real. Scammers could easily deceive you into sending money, revealing sensitive information, and compromising your safety. Pero may isang epektibong paraan para maprotektahan ang iyong sarili online and confirm that the people you talk to, send money to, and see online are not artificial. And this is Word. Madalas pag nagla-login tayo, nakikita natin ang reCAPTCHA. This is a quick test to tell humans apart from bots, usually by identifying images or typing distorted text. Pero dahil kaya na ng AI ang puzzle solving at image text recognition, reCAPTCHA may not be as effective. As AI becomes more sophisticated, it's becoming harder to distinguish between humans and machines.